Hello po, ako si Jon, 13 years kidney transplant. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan tong video na to, pero gusto ko lang kasi maglabas ng opinion ko or yung nararamdaman ko bilang tatay, bilang magulang ni Pio tsaka ni Lia. Kasi habang nagbabrowse ako sa TikTok ko, may napanood akong video regarding sa bata na binubuli ng ibang magulang, ng ibang tatay, regarding po sa ice cream. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng video na yon, ito po yung video na yon. I-blurred ko na lang po yung bata, pero maririnig nyo po yung mga usapan. Ito po yon.
Eat ice cream. Uy, hindi na makita anak ah. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
Yung napanood yung video na yan, as of now, umaabot na ng 10 million views yan. Marami na pong shares din like. Ibig sabihin po nun, 8 to 10 million na po ang nakakapanood nun sa buong mundo. Then marami na rin po nakakakita. Sa mga hindi po nakakaalam, bago po ako mag-content regarding po sa kidney transplant journey ko, ang unang content ko po talaga ay regarding po kay Pio tsaka kay Lia. Sila po yung nagiging content ko sa mga videos ko. Lalo-lalo kapag lumalabas kami ng bahay, pag nagmo-mall kami. Hanggat maaari, yung video ko, nakafocus lang kay Pio tsaka kay Lia. Hanggat maaari, hindi talaga ako humahagip ng ibang bata. Kasi syempre, bata yung kailangan natin protektahan yung bata. May consent man ng magulang, ng ibang magulang or wala. Hanggat maaari, ayun talaga yung iniiwasan ko. Pero minsan, sa ibang pagkakataon, eh talagang hindi talaga maiiwasan na sumasama sila sa video. Ayun yung time na nagdadalawang isip talaga ako kung i-upload ko ba or hindi. Kung kapag in-upload ko ba to, eh maaapektuhan ba yung ibang bata? Minsan hindi ko na po ina-upload yon. Pero sa napanood nyo pong video, nakatutok talaga yung cellphone sa ibang bata. Yung tatay nun, ewan ko ba kung tatay ba talaga yon kasi parang walang pusong tatay, na finocus niya yung video sa bata, ginawan pa ng content. Alam niyo yon, pinahiya mo na siya personally, tapos in-upload mo pa, ginawan mo pa ng content, tapos ang dami nakapanood. Ano mararamdaman ng magulang na yon, di ba? Ako bilang magulang, syempre masasaktan ako. Pinahiya mo eh, di ba? Anong alam ng bata na yon? O sige, wag mo nang bilhan ng ice cream, wag mo nang i-upload, di ba? Kasi yung content mo, pamamahiya yon ng tao, lalong-lalo na bata. 2023 na, hindi na uso ang pambubuli ngayon. Ako bilang magulang, naawa talaga ako sa bata na yon. Hindi ko alam kung kay Pio mangyari yon. Si Pio kasi 4 years old din. Hindi ko alam yung mararamdaman ko, pero isa lang ang sinisigurado ko, eh talagang magbabayad ka talaga nun. As of now, nagpost na po yung nanay nun, yung tatay nun. Hinahanap na po yung nag-upload ng video. Mukhang magsasampa talaga ng kaso. Kung babasahin nyo yung mga comment niya, talaga nagmamalaki pa siya. Talaga nagmamatigas pa siya na kesyo, ganyan, ganyan. Na kahit magsumbong ka pa kay Tulfo, ganyan, ganyan. Yung bata na yon, 4 years old, wala pang alam sa mundo yun. Baka sa paglaki niya yun, sana wag lang mapanood. Sana ma-stop na yung video na yon. Hindi ko alam kung na-delete na ba yung video na yun or hindi pa. Eh, sana sa mga gumagawa din ng mga content, sa mga tulad kong gumagawa ng content, maging ano tayo, maging responsable tayo sa paggawa ng content. Oo, hindi natin maiiwasan na hindi natin sinasadya makapag-upload. Pero bago natin i-upload, sana panoorin natin ng ilang beses, isipin natin ng ilang beses kung may maapektuhan ba tayong tao. Aanhin naman natin yung maraming views kung may masasagasaan tayong tao. Bilang magulang, bilang tatay po ni Pio tsaka ni Lia, eh sobrang affected po ako. Naapektuhan po ako sa nangyari na yon. Eh hindi ko po ugali makisawsaw sa mga ibang video, mapaviral man yan o hindi. Pero pag pinag-uusapan na po talaga ang bilang magulang, yung mga bata, yung mga matatanda, lalong-lalo na sa mga tulad kong mga kidney transplant dyan, eh talagang nakikialam po talaga ako. Palagi ko pong sinasabi sa inyo, magkaroon po ng respeto sa ibang tao. Magkaroon po tayo ng respeto sa bawat isa. Kasi minsan lang tayo dumaan sa mundo. Eh sana gawin natin tama. Masakit man pong isipin na hindi na po natin maibabalik yung nangyari. Pero doon kasi sa bata, alam mo, wala akong concern doon sa lalaki na yun. Wala akong pakialam doon. Ang concern ko yung bata. Yun lang. Ingat po palagi and God bless po.